Bibili tayo mga kapatag ng gagawin nating ulam. Bibili tayo ng karne, tokwa. Tokwa't baboy ang ating lulutuin ngayon.
Yun mga kapatag, magluluto na tayo ng tokwang baboy. Unahin natin ng sibuyas at bawang. Yan. Prituhin muna ang tokwa hanggang maging kulay brown. Hihiwain para dumami. Sundan natin ang karne. Paliliitin natin para matagal maubos. Yan, mantika. Dating mantika ito, gamit na gamit na. Lalagyan pa ng tausi para mas masarap. Ginisa na ang sibuyas at bawang. Nilagay ang karne. Yan, mukhang masarap ah. Nilagyan ng pampasarap. Inilagay na ang tausi. Hinalo-halo. Minikos-mikos ni minsan. Yan, mukhang malapit na maluto. Whoops. Titikman. Mukhang titikman na. Bilis maluto ah. Ayan, ayan. Ay, nagkaka taas ng kilay. Sinundan pa. Oh, mukhang masarap. Mukhang masarap insan ang luto mo. Ang sarap daw. Mukhang malapit na. Panibagong tikim na naman. Natin. Ah, humigop ng sabaw. Sabaw ng tokwa't baboy. Yan, luto na, kakain na. May kanin. Yan. Op, kakain na si Kapatag. Unang subo. Unang subo, ang sarap. Mukhang tinitingnan pa ang kasama. Baka may makikain pa.
Mauubos na.
Yan. Sasandok pa ng ulam. Mukhang masarap talaga. Isang subo pa dyan, Kapatag. Subuan mo ng malaki. <laughs> Nguyain mo bago lunukin at baka mabilaukan ka.
Ayos mga kapatag.
Uy, ayos daw.
Sulit.
Mahusay talaga magluto.
Masiram.
Yan. Mukhang kailangan na ng tubig nito. Walang tubig na katabi. Baka ito'y mamatay dyan sa sarap.
Masiram.
Uy, may dumaan. Makikikain yata. Makikikain yata si Kumare. Yan na. Mukhang uhaw na. Mauubos ng kanin. Kumamay pati, buti hindi tinaas ang paa.
Ah, malapit na, mahina na. Kailangan ng tubig ito. Tubig! Ihanda ang tubig! Bilis!
Tubig, tubig! Tubig!
Ayan na. Ayan na nga, nauhaw na. Uminom pa ng soft drinks. Mukhang Sprite ang iniinom nito ah.
Sarap.
Ah, sarap na sarap. Mukhang busog na busog.
Pare.
Ah, alam ko na pagkatapos nito. Matutulog ito. Matutulog ito pagkain. Ah, himas ang tiyan, himas ang tiyan. Ah, busog laki ng tiyan ni Kapatag. Busog na, matutulog na to.